Yan, good afternoon. May Raider 150 tayo. May Raider 150. Magdamag nyo itakbo ito, itong CSL na ito. Okay ito. Hindi malulubat ang battery ninyo. Ayan oh, kumipis ang battery niyo.
Oh no!
Pag mali po ang regulator, kung hindi kumipis, lolobo. Yan, yan, dalawa lang ho yan. Hindi abnormal ang kuryente na binibigay ng ating regulator. Kaya dito ho tayo sa ano, sa sigurado. Subok na ito. <laughs>
CSL, baka naman.
Ay tayo, marami na tayo na full wave. Talagang wala pa tayong back job kahit isa ano ho. Pag gumamit tayo ng ibang regulator, nagkaka-back job po tayo. Kaya ito, hindi natin tayo pinapakawalan sa ganitong sa shop na ginagawa natin, hindi tayo nagpapakawalan ng ganitong brand. Pang full wave.
Yes, baka naman.
Re-repair natin yan. Ayan, back to the video tayo.
Back to the video pa rin?
<laughs> Oh, back to the video.
Back to the ball game.
Ito yung linya natin. Ito yung ginagamit nating regulator, yung CSL. Yan oh. Papakita ko sa inyo.
Bakit?
Ayun, CSL brand. Ayan, ito ang ginagamit natin. Mas maganda ito kaysa dito sa pinagmamalaki nyo na kulay itim. Ito.
Eh, tres ya, ito na.
Ayan, mag-comment kayo ngayon kung sinasabi nyo maganda ito. Ayan ang ginawa ko. Kumipis. Parang nahigop na yung Dracula.
Aray, hinigop lang sa baw niya, tanga.
Ito. <laughs> Dahil yung kanyang headlight ay sa battery kumukuha ng power. Ayan oh, headlight niya oh. Oh, halogen. Halogen ho yan. Patakbuhin nyo na isang oras yan sa gabi, sigurado lobat battery nyo. Andap-andap na yan. Ito ang kagandahan na 4+1. Ito yung regulator ng mga TC150. Yung headlight natin ay sa regulator. Ito yung isang linya, isang kulay dilaw. Papuntang headlight ho ito. Ito namang isa ay galing dito po, galing sa stator. Itong dilaw at saka itong puti na may pula. Ayan. Ito na po ang linya natin. Kaya ano, kaya shout out doon sa mga nagko-comment lang, hindi naman yata marurunong. Mas maganda yung kulay itim. Hindi ho, hindi yan ho gamitin ninyo. Bakit itong gagamitin ko? Ito akin. Ayan. Gamitin yung itim, ayan oh. Ang battery lolobo. Kikipis o kaya lolobo. Kung ang headlight ay halogen. Ayan. Mamaya, papakita namin sa inyo resulta pag natapos na. Ayan mga idol, tapos na. Yung Raider 150 natin. Na pinalitan natin ng regulator. Check natin ang voltmeter ang kanyang voltahe ano, ng battery. Check mo na pare, dali. Oh, 13.2. Sige boss, start. Itong may-ari oh.
Oh.
Oh, na 14 volts. Yan na. Ayos na ito. Walang lobo. Walang kipis ang battery.
Wow.
Ordinary lang yan ha. Battery yan ha. Hindi yan, hindi mamahalin yan. Di ba boss, di ba yung battery mo dati? Yung una, nabuntis.
Buntis.
Oh, tapos ito naman kumipis naman, ano?
Oo, nanganak.
Buwan-buwan kasama sa payslip ang battery. Ayan, ayos yan, pang matagalan yan.